Welcome mga kapapa sa ating panibagong araw, panibagong video. So ang video for today mga kapapa ay nag-alarm pa, hindi na tanggal ang handbrake. So andito po tayo, ayan, magta-travel tayo mula dito sa Hacienda Alegria papunta po ng Hacienda Arriba. So tara, let's go. Kita ko lang ang dinadaanan natin dito. Oh, bye bye. So ayan mga papa ang dinadaanan natin ito. Bawat travel natin, bawat pagmaniho natin ng sasakyan. Dito medyo may kaliitan po ang daan dito mga kapapa. So tatawid po tayo ng overflow. So ayan, overflow. Ayan, may kasalubong pa tayong <laughs> sasakyan. Ayan, tabi-tabi tayo. Ayan, may Pajero tayong nagkasalubong. Ayan, ang laki ng katawan ng nakasakay. Ayan, mayroon pa ring motor. Hirap dito kasi mga kapapa kasi maliit ang kalsada na dinadaanan natin. So ito po ang overflow ng Barangay San Miguel dito po sa La Carlota City. So makita natin dito yung tubig mga kapapa ay yan, malabo pa. Yan, hindi pa malinaw yung tubig dito. Dahilan po yan sa abo ng Bulkan Kanlaon. So yan, akyat po tayo dito sa Taklaron. So ito na po ang Barangay San Miguel dito po sa La Carlota City. Yan, medyo masilaw, no? Masilaw ang ating dinadaanan ng motor. Ito po ang San Miguel National High School mga kapapa. Ayan. So dito medyo dahan-dahan lang po tayo kasi masikip po ang kalsada dito mga kapapa. Dito sa video ito, papakita ko lang ang dinadaanan sa bawat pagmaniho o pag-travel natin dito sa ating trabaho bilang isang driver, no? Driver. Basta driver daw, sweet lover. Pero hindi naman ako sweet lover. Meron pang manok, oh. Tak, tak, tak. To, chan, cham, chap, chap, chap. So time check pala natin mga kapapa ay alas 3 na po ng hapon. So pasensya na po sa ating video kasi ang nakaharap po sa atin ang araw. Ang araw medyo ano po tayo, tawag against the light, against the light po tayo. So ito na po ang proper ng San Miguel, Barangay San Miguel, La Carlota City.
Yan sa taas yan po mga kapapa ay papuntang Barangay Aral. Kaya naka-against the light po tayo mga kapapa. Pasensya na po sa ating video. Ayan. Medyo malabo po ating dinadaanan. Yan, nakita natin ang Barangay San Miguel. Barangay San Miguel po yan mga kapapa. Ang dilim po ng ating video kasi naka-against the light po tayo. Nasa harapan po ng araw ang ating kamera. Ayan o. Ang ganda po ng kalsada dito mga kapapa. So kung napansin ninyo mga kapapa, yung ang dinadaanan natin dito, yan, tubuhan. Tubuhan po ang magkabilang side. Ayan. <clears throat> Medyo namamaos po ako. Pasensya na po sa ating boses na medyo namamaos tayo kasi <clears throat> masakit po yung ating lalamunan. Lalamunan. Napakahirap mga idol, mga kapapa. Napakadilim ang ating dinadaanan. Ito po ay ang Indian tree. Indian tree po dito. Kung galing ka po ng La Carlota, madaanan mo ito. Kung galing ka ng La Carlota, papuntang Barangay San Miguel at sa Barangay Aral, La Carlota City. So ang video natin nakakaantok, no? Masarap sa ganitong oras, ang sarap itulog sa biyahe. Ayan. Diyan o, yung mga kapantay-pantay na yung parang natriman, mga ano po dyan, akasya. Akastra, akastra, akasya. Akasya po yan dyan mga idol, mga kapapa. Ang daan po dito pababa, pababa. Yan. Parang spaghetti, pababa ng pababa.
Pababa ng pababa, spaghetti pababa, ba ng pababa. Pababa ng pababa, pababa, spaghetti nagtaas pababa. Tong dong dong. Yan, dito na tayo mga kapapa. Maraming salamat. Thank you for watching. Babus.